Uuwi na. Paalam mo, magbeso-beso na. Dalawa. Tol, kaway ka naman dyan, tol. Ayan, ang aking pong gwapong bayaw.
Ma, alam kong hindi kayo masaya sa ginawa ko.
Oh, <laughs> oh, dali. Beso-beso na kayong dalawa. Ang magpinsan po, uwi na kasi yung pinsan.
Pero hindi ko na
Tapos na ang bakasyon.
Ang mahalaga, kasama ko yung anak ko.
Beso-beso na kayong dalawa. Dali. Magpaalam na kayo sa isa't isa. Sige na, mag-hug na kayo.
Ginagalit yan.
Bye.
Yan lang ang ganyan babay. Wala walang mga okrayan dyan.
Maayos ko naman kinausap ni Kuya Victor eh. Pasensya na kayo kung nanaig sa akin yung pagiging nanay ko, ha?
Wala man lang hug. Hug na kayo, dali at uuwiin daw.
Ayoko ng affection.
Hindi naman kasi ako katulad ng nanay natin
Dali na.
Ah, hug na muna kayong dalawa.
na kaya niyang tiisin ang mga
Eh.
Beso, beso. Beso, beso.
Beso-beso man lang. Dali na.
Ah.
Mama.
Bye-bye, Tito Laet.
Eh.
Ay na.
Balik po kayo sa bakasyon.
Ibang usapan kasi
Beso, beso.
Parang ano, dali na.
kahit kailan, hindi ko
Ayoko nga.
Dali na. Liit.
ng nanay namin.
Binigyan kita.
Hindi ako papayag na malayo sa akin ang
Sige, fifty pa.
Ay.
anak ko at hindi pwede yun.
Dali na.
Dali, beso, beso.
Po!
Ano yun?
Parang
<laughs> Beso, ganyan.
Hug daw.
dikit ang mukha.
Beso, beso, dali. Dali na. Ito po yung magpinsan. Magkaedad po yan halos. Buwan lang ang pagitan.
Ah, no. Mas
Dali na.
Bilis na.
matanda siya. Ma'am.
Months nga lang ang pagitan niya. Dali. O, dali. Sige na.
One day lang ako.
Hug na.
Ah.
Oh, yun, bigla. <laughs> Okay, Kuya Ian, di ka man lang nag-hug.
Bye-bye, Tito Laet.
Ha?
Bye-bye.
Di ka man lang nag-hug kay Kuya Ian.
Ha? Hindi ako nag-hug.
Kuya Ian.
Hindi ako nang-hug.
Hug mo lang to, Kuya Ian.
Ano?
Hug mo lang, ganyan lang. Mm.
Kuya.
Kuya Ian daw.
Bye-bye.
Bye.
Alis na daw si Liit.
Bye-bye.
Bye.
<laughs>
Balik po ulit
Bye-bye.
Bye-bye.
kayo.
Mag-ingat, Liit, ha?
Bye-bye.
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 Ba, hoy, si, ang si Tito Liit ang alis.
Bye-bye.
Ba't kayo nagbababayan? Yan po, pauwi. Liit, babay ka muna, Liit.
Bye-bye.
Babay ka muna, bye-bye. Mag-iingat, bebe, ha?
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Balik po ulit kayo ha sa bakasyon.
Matagal pa.
Nagbakasyon po sa amin gawa ng walang pa, mahabang
Tagal pa. Sobrang tagal.
Sa bakasyon kayo.
ilang araw. Long weekends, walang pasok. Kaya ayan po.
One days.
Nagbakasyon muna. Kaya bukas may pasok na.
Bye-bye!
Hatid muna po sila.
Bye-bye.
<laughs> Ang tabi.
Bye.
<clears throat>
Bye-bye, Tito Laet.
Wala bang hug and mua mua chup chup. <laughs>
Bye-bye, Tito Laet.
Yung nanay. <laughs>
Namimiss na kita.
Bye-bye, tol.
Bye-bye!
Ingat kayo ha. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, Liit, bye-bye.
Bye-bye!
Sa loob ka, Liit. Usog-usog ka pa doon.
Ingat kayo. Mag-chat. Mag-chat kayo pag nakararating lang ha.
Susunod siya.
Ano, Che? Hindi mo nami-miss?
Namimiss ko na po si
Ha? Naghiwalay muna po sila ng higaan, ng tirahan.
Kasi may ginagawa si Daddy sa gym ngayon.
Ang mag-asawang nagkatampuhan.
Medyo busy pa kasi siya.
Ayan.
Pero kapag pwede na,
Tatakbo, tatalon,
Lock mo na, Che.
pwede na natin siyang dalawin.
sisigaw ang
Che, tingnan ko nga yung iyong mata. Ang pag-ibig kong ito, luga, ay luga, luha. <laughs> Ang tanging <laughs> Ayan po, yung isa nahawaan na ng kabaklaan. Ikaw, di ka humabol kay Papa Uging mo? Di na nahabol, Che?
Na, na ano nga eh.
Po, Tito Alex.
Ang baho naman.
Pasok lang po ako sa kwarto.
Sa aming bahay.
Ang danda, matapon.
Halika na, anak.
Matapon.
Ligo na, baby.
Ayan. Bye-bye guys. Ayan. Ang mga ginagawa.
Ingat, dali, dali.
Ang gabing kulitan na naman ng mga batang makukulit. Bye-bye guys. Dami namin kalat. Magliligpit pa lang mga nilaban. Bye-bye po.